Hanep, kaninong anak to? Abay, literal na nakaka-heart attack ang talento. Bugs, ang taas ng boses, nakakapanindig balahibo. Iba rin ang trip ni Bagets. Abay, music with high notes ang pinaglalaruan niyang bet.
Maybe this time it'll be love and they'll find. Hello, Galogs! Ako si Erienne K, ang young singer ng Calatagan, Batangas!
Ay be, sana sinamahan mo na rin ang sayaw. Sayang, walang hataw. Itong si Erienne ay sampung taong gulang pa lamang, pero ang kanyang tinig ay lumalamang. Sa murang gulang, ang atake ay very palabarn. Mukha mang soft girl kung tingnan, pero nag-iibang aura sa kantahan. Diyos ko, Erienne! Gets ko si ate kung bakit hindi niya tinanggap ang mikropono. Kahit bet ko pa ang kanta, ako na ang pepreno. Abay kung ganyan ba naman kagaling ang naunang kumanta sa videoke? Please, pakikancel na lang po yung torete.
Sabi po ni Mama at Papa, two years old pa lang daw po ako ay nakanta na daw po ako. Hanggang sa na-develop na po dahil sa gabay at tulong na din po nila.
Dalawang taon pa lamang si Erienne ay kumakanta na raw ito. Hindi ito naging imposible dahil punong-puno ang pamilya ng suporta na todong-todo. Wow! Mukhang hindi ka na yata dumaan sa alphabet song, B. Sa edad na yan, nandun pa lang kami sa A B C D.
Phone rings in the middle of the night, my body, yes, what you gonna do with your life? Oh, daddy, you know you're still number one. Oh, girls, they wanna have fun. Whoa, girls just wanna have. That's all I really want. Some fun. When the working day is done, oh, girls, they wanna have fun. Whoa, girls just wanna have fun. Una po talaga, gusto kong maging architect. Yung pagiging sikat na singer po, syempre, gusto ko din po dahil magagamit ko po yung talento ko na binigay sa akin ni Mama at Papa. Ay.
Aba, may powers pala si Mama mo't Papa. Carry magbigay ng kagalingan sa pagkanta. Hmm, natawa ka dyan, iha. Jeans check nga kung namana.
If ever you're in my Arms again. This time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I hold you forever. This love will never end.
Masasabi ko po na sa akin po nagmana si Erienne dahil bata pa lang po ako, hinasa na po ako ng aking ina na isa ring mangawit. At lahat po ng natutunan ko sa kanya ay tinuturo ko na rin po kay Erienne ngayon. Binibigay namin yung mga kailangan niya lalo sa pagsasanay. Ginagabayan din po namin siya palagi sa pagharap sa tao, sa tamang pag-perform, lalo sa mga events.
Iyong pangalan narito bukas ang puso ko.
Present din si Erienne sa mga pa-contest. Walang inaatrasan. Basta't sa tuwing dinadalaw siya ng tsansa, Gina G siyang gawin ang best. Hindi man palaging pinapalad, subalit muli siyang humahawak ng mikropono at pinapakita ang kanyang abilidad.
Si Erienne, mabait na bata yan. Magalang, masunurin, tsaka napakasipag niyan mag-aral. Ah, in fact, consistent honor student yan. Kumbaga, siya lang yung nag-aaral kasi hindi naman namin siya nagagabayan since parehas kami may trabaho mag-asawa.
Nobody pays much attention. They misuse their time. Maybe it's better to mention moments passing by. I just wanna be close to you, 'cause I understand the strength of your hand. Oh, love that.
Sige, Erienne, ibilit mo lang ang pangarap. Abutin mo ang pinakamataas na oportunidad kahit gaano man kahirap. At panigurado, magkakaroon ka rin ng malaking espasyo sa entablado. Abay baka bukas makalawa, makakanta mo na rin ang awiting sa buhay mo'y magpapabago.